Hello, hello mga ka-reels, my followers, my tarasinders. Ayan na nga. Ang sarap maligo ng dagat today. Super duper high tide talaga. Oh. Dito ako ngayon sa pantalan ng Valles. Grabe. Taas ng dagat. 2.0 daw ngayon yung ano niya, high tide. Ayan. So, ayan. Kahit mainit, hala bira. Ayan. Super enjoy naman ako sa pagligo ng dagat na 'to. Nakakatuwa. Yun nga lang, wala man lang akong maka-join dito. Magsusulo lang ako maligo ng dagat. Ayan, palangoy-langoy lang. Nakakatuwa kahit papaano. Kasi sobrang laki ng dagat niya, as in, super duper, ayan. Punta ko dito sa may kanto, ayan. Nilangoy na naman papunta dito sa may kabilang banda ng pantalan dito sa Valles. Laki kasi ng dagat. Grabe. Nakakatuwa maglangoy-langoy, ayan. Lalo pa kung may kasama ka, di ba?